Isa na namang nakakagulat na balita ang gumulantang sa mundo ng showbiz matapos magsampa ng reklamo si Kathryn Bernardo laban sa kanyang longtime partner at ka-love team na si Daniel Padilla. Ayon sa mga ulat, ang reklamo ay may kinalaman sa umano'y pambabastos na ginawa ni Daniel sa aktres. Sa mga lumabas na impormasyon, sinasabing nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ang magkasintahan, na nauwi sa insidente kung saan umano'y nagtangkang igiit ni Daniel ang isang bagay na labag sa kagustuhan ni Kathryn. Ang detalye ng isyo ay patuloy pang iniimbestigahan, ngunit batay sa mga sources, ito ay may kinalaman sa pagsusumikap umano ni Daniel na magkaroon ng mas pribadong ugnayan sa aktres, na hindi ito ikinatuwa. Nagdesisyon si Kathryn na magsalita at ipagtanggol ang kanyang sarili matapos ang naturang insidente. Ayon sa kanyang mga abogado, nais lamang ng aktres na bigyang diin ang kahalagahan ng respeto sa isang relasyon. Walang sino man, kahit gaano katagal na kayong magkasama, ang may karapatang pilitin ang isang tao na gumawa ng bagay na labag sa kanyang kagustuhan, pahayag ng legal counsel ni Kathryn. Sa isang pahayag na inilabas ng kampo ni Kathryn, binigyang diin ng aktres na hindi madali ang kanyang naging desisyon na magsampa ng reklamo laban kay Daniel. Mahal ko siya, pero hindi ko kayang palagpasin ang ganitong klaseng pangyayari. Dapat itong magsilbing paalala sa lahat na ang respeto ay dapat laging nangingibabaw sa anumang relasyon, ani Kathryn. Samantala, agad namang sumagot ang kampo ni Daniel Padilla sa mga alegasyon. Ayon sa kanila, labis na nasaktan si Daniel sa mga paratang at sinabing hindi niya intensyong bastusan si Kathryn. Sa isang maikling pahayag, sinabi ng aktor na handa siyang makipagtulungan sa anumang legal na proseso upang linisin ang kanyang pangalan. Mahal ko si Kathryn. Hindi ko siya kailanman gustong saktan. Umaasa akong maayos pa namin ito, ani Daniel. Ang isyong ito ay mabilis na kumalat at naging sentro ng usapan sa social media.
Hati ang opinyon ng mga tagahanga, may mga nagtatanggol kay Kathryn at sinasabing tama lamang na magsalita siya upang maprotektahan ang sarili, habang ang iba naman ay nagbigay ng suporta kay Daniel, na sinasabing maaaring isa lamang itong malaking hindi pagkakaintindihan. Lumabas din ang mga ulat na may mga matagal ng alitan ang magkasintahan na hindi na ibabahagi sa publiko. Ayon sa isang malapit na kaibigan ng dalawa, nagkaroon na ng ilang hindi pagkakaunawaan ang magkasintahan sa nakalipas na mga buwan. Siguro ito na ang naging tipping point ng lahat. Hindi na nila napigilan ang emosyon nila, ani ng source. Sa kabila ng kontrobersya, maraming celebrities ang nagpahayag ng suporta para kay Kathryn. Ilan sa mga malalapit niyang kaibigan, kabilang sina Ria Atayde at Sofia Andres, ang naglabas ng kanilang opinyon sa social media. Laging piliin ang sarili mo, girl. Hindi mo kailangang magsettle kung hindi na tama, komento ni Ria sa isang Instagram post. Samantala, tahimik pa rin ang pamilya ni Daniel sa isyu. Bagamat maraming tagahanga ang naghihintay ng pahayag mula sa kanila, mas pinili nilang manatiling pribado sa kabila ng pag-atake at batikos na natatanggap ng aktor. Patuloy naman ang pagsubaybay ng publiko sa usaping legal na ito. Ayon sa ilang ulat, nakatakda nang humarap si Daniel sa korte upang sagutin ang reklamo ni Kathryn sa mga susunod na linggo. Gayunpaman, umaasa pa rin ang marami na magkakaroon ng maayos na pag-uusap ang dalawa at mahanap ang tamang solusyon sa kanilang problema. Ang kontrobersyang ito ay muling nagbukas ng diskusyon tungkol sa boundaries at consent sa mga relasyon, pati na rin ang pagpapahalaga sa respeto at komunikasyon. Habang hinihintay ang karagdagang detalye sa kaso, marami ang nagtatanong kung ito na ba ang tuluyang pagtatapos ng KathNiel Love Team na minahal ng publiko sa loob ng maraming taon. Sa kabila ng lumalalang kontrobersya sa pagitan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, tila mas nagiging conflict.